Everybody, every all, good afternoon. Today guys ay maggagawa ako ng bibingka. So, ito yung lagayan ko ng bibingka yan. Tapos, uh, nag-aano ako ng dahon ng saging. Nagpainit uh, ng dahon ng saging at ilalagay ko dito guys. Tapos, may coconut ako dito. Bumili ako ng coconut. Mm, uh, kung sa Nepali, nariwal. Bumili ako ng dalawa. Dalawang coconut ngayon ay uh, uh, anuhin ko to, hahatiin ng dalawa. Di ba? Okay, sandali lang guys. So, kagabi guys ay nag-ano na ako ng kanin. Nagbabad na ako ng kanin. So, yan. Ayan yung kanin ko. So, three cups ito siya. three cups yung kanin. Sandali lang guys. Kanin, three cups ito. At uh, i-strain ko na to guys. Tapos, i-ano ko, ilagay ko sa grinder. I-grind ko yan. Hindi ko alam kung ilan pirasong magawa natin. Basta I have twelve pieces na hurmaan. At saka yan. So, see you again later guys. Ito na guys yung ating lubi. Ayan, at hahatiin ko ito. Gamit ang ating sundang. Maliliit yung lubi dito sa ano pa, Nepal guys. Ayan. Ito po, ang tigas naman ito. Ayan na guys, hati na. Tinapon ko na lang yung sabaw kasi hindi ko naman gagamitin. Ito guys, yung lubi sa Nepal, o ganyang kaliit. <laughs> Di ba guys? Okay, see you. So ito guys, yung pangalawang nyug. Ay nako. Ang hirap mabuksan. Yan. Apat ito guys. Oh. Gawa tayo ng bibingka. Okay guys, see you again. Ito guys yung ano, kaguran. Anong pangalan nito? Di ko alam. Basta, yang pang ano ng nyug. At uupuan natin na ganyan guys. Ayan. Ayan. Pasensya na kayo dyan guys, no? Tapos, ito yung coconut. Ayan. At mag mag-sample lang ako sa inyo ng kaunti. Ilagay ko yan dyan. Uh, using my feet. Cover up. And, and then, ganyan guys.
Improvise ito guys. <laughs> Magkayod ng coconut. Oh, di ba guys? Ah. Okay, see you again later. Tapusin ko lang gagawin dito guys. Meron na tayong nakudkod dito. Ayan, kaunti lang. Pero tapusin ko to. Okay, see you na lang mamaya guys. Bye. Ito na guys yung ating rice. Grind ko na yan siya. Kaunti na lang. Pinuin natin ng pinong-pino. Lagyan ko pa ng kaunting tubig. Ayan. Yung grind natin na ano rice. Tapos may ano ako dito, salt, baking, ano, mayroon akong yeast, mayroon akong uh, baking powder, mayroon akong asukal. So itong ingredients ko guys ay ihahalo ko dito. Ayan. So ihahalo ko muna yung salt. Diyan. Tapos yung yeast, ihalo natin dyan. Tapos yung baking powder. Tapos ihahalo ko guys yung asukal, lahat ng asukal. Yan. Kasi kailangan natin na matamis yan, ha? So ayan na guys, hinalo ko na. See you again. Ayan guys, ang ating gata. Ito na yung gata natin na ginawa kong ano to. Uh, one and a half cup ito na gata guys. Almost two cup. Ihahalo natin dito. Ayan, ihalo natin yung gata. Hindi ko na niluto. Kasi pagdating sa oven, lulutuin din naman. Ayan na yan guys. Sana yung ating ano, mixture. Ayan. Tama lang siya kahit hindi na ano yun ulit. So, papatubuin ko na lang ito guys. Okay, sandali lang guys.
So, yan na guys, ang ating bibingka. Yan. Anuhin ko muna ito guys. Patubuin ko muna. So, lagay natin dyan at takpan ko muna yan. Mamaya na. Ito na guys, ang ating bibingka. Ito na guys, ang ating bibingka. Ilalagay ko na sa oven. Actually, pang ano na to? Pangatlong sala, salang na to guys. Ngayon ko lang na videohan, nakalimutan ko. So, ayan guys. Papakita ko sa iyo, sa inyo yung lutong bibingka. So, ito pangatlong salang. So, see you later. Ito na guys, yung ating bibingka. Luto na siya. Ayan, ganda niya, no? Ang sarap niya guys. Yung unang luto namin ay uh, kinain na namin. Yung tiyo ng asawa ko kumain ng dalawa. Yung anak ko isa, ako, ako dalawa rin ang kinain ko. So, ayan. Bale, yung ano guys, nakagawa kami ng six, twelve, eighteen pieces na bibingka guys. Nakagawa ako ng eighteen na bibingka, eighteen pieces sa tatlong takal na bigas, dalawang coconut nyog, at saka asukal. Ganun guys, ang sarap niya. Ay nako. So, next time, malalaman ko na rin paano mag-control ng paggawa ng bibingka. So, this is the first time in my life guys na magawa ng bibingka. Alam nyo guys, first time in my life talaga ito paggawa <laughs> ng bibingka na to guys. Hmm. First time kong inano ito, gumawa sa buhay ko guys, diba? Ang sarap niya, ang bango, ang bango niya, ang sarap, mabango. Tapos malinamnam. So, pwede na ito guys. Oh. Diba? Ah, yung isa, naging maliit lang. <laughs> Tingnan nyo guys. Ang sarap niya talaga guys. I-ano ko, i-open ko yung isa guys, i-open natin. Kaso guys, alam nyo ito, na damihan ito ng, actually ng tuno, yung coconut water. Dapat kaunti lang kasi yung bigas, uh, iba kasi yung ano nila guys dito sa Nepal, yung bigas. Iba ang bigas ng Nepal. Oh, so kailangan ko ito, sa susunod ko na pagluluto nito ay uh, kailangan kong anuhan to, bawasan ng uh, tuno, yung tubig ba guys. Kailangan kasi yung dalawang coconut, ano, yung dalawang coconut na Yung, ay sorry, yung dalawang coconut, dapat ang ilalagay kong tubig ay one cup. Nasubrahan ko kasi kaya naging ganito yan guys. Oh. Ayan. Ay, ayan yes you guys. Oh. Diba? Pero masarap siya. Hindi ko nilagyan ng maraming asukal guys kasi uh, ayoko ng matamis kasi pag masyadong matamis nakakaumay, di ba? Yung tama-tama lang siya. Ayan guys, oh. Masarap siya actually. Mas masarap to pag kinain mo kinabukasan. Hmm. So, see you again guys. Mm-mm, bibingka, ah, ah. Magbigay din ako doon sa baba sa uh, umuupa ng bahay ko guys. So tatlo sila. Bigyan ko sila ng tatlo. Tatlong piraso. Di ba ang sarap niya? Okay, bye-bye. See you later again. Luto na. Ito yung pang last. Ayan na. <laughs> Luto na siya. Tapos na ako magluto guys. Iniluto ko to guys sa ano lang ha, sa oven. Sa oven ko lang siya niluto. So tapos na ang ating pagluluto. Bibingka. Ito guys ay bibingka. Ayan. Homemade bibingka. Yan, di ba ang sarap?